No one says once you get to the top, your biggest fear is when you gon' drop. Blew up last year, all I got. I really thought it was never gonna stop. Yes, I did everything I can. Last year made about a hundred grand. Yeah, I guess that was part of the plan. Yeah, I guess that was part of the plan. But I'm
Ang Motorist L C C sila ang mga gumagawa ng e-bikes particular sa European. Nagsimula ang Felo Technology bilang isang kumpanya na itinatag ni Zhang Jingyi. At minsan nang naging chairman ng EcoRun Honda China, siya ay isang senior staff member ng Honda Shanghai Research Institute. At nakipagnegosyo sa Lifan Group, isa sa mga nangungunang tagagawa ng motor sa China. Ang rabbit icon ang simbolo ng Felo na ang ibig sabihin ay mabilis at maliksi. Inilabas na nga ito sa bansang Japan kamakailan lang. Walang iba kundi ang Felo F W zero six Electric Scooter Sports na kayang sumabay sa di makina.
Nilagyan ito ng baterya na may voltahe na ninety-six volts fifty-eight ampere lithium battery na kayang tumagal ng lima hanggang anim na oras.
May haba na isang libo walong daan at tatlumpu't dalawang milimetro at lapad na walong daan at taas na isang libo't walumput pitong milimetro. Ayon pa dito may bigat ang scooter na isandaan at dalawamput isang kilo.
Abot din ito sa mga taong hindi pinalad sa katangkaran dahil may set height na pitundaan at walumpu't apat na milimetro at ground clearance na isandaan at animnapu't dalawang milimetro.
Usapang top speed ay kayang umabot ng one hundred ten kilometers per hour at kaya pang tumaas dahil sa A T S Automatic Torque Control System. At may sukat ang gulong sa likuran na one hundred forty seventy labing-apat inch wheels at one hundred ten eighty by labing-apat inch wheels sa harapan. Pareho itong naka-tubeless at may nominal power na five kilowatts at limampu't walong newton meter at peak power na ten na kilowatts at thirty-six point four newton meter. Ang L C D screen ay magpapakita sa iyo ng notification ng motorsiklo at mga indicators. Ginagamitan din ito ng smartphone na pwede i-connect sa dashboard. L E D na din ang mga lightning setup high and low beam, turning signals at tail lights na agresibo. Aerodynamics ang ginawang body design kaya mas ma-feel mo ang pag-rides sa motor. Ang electric bike na naka-single A B S at traction control kaya wala ka ng pag-aalinlangan sa mga sudden brake.